Okay, to make this story short, I only have one minute for this one. Ito nga yung problema ko lately. Bali nagka-problema yung compressor ng aircon ko. Kita naman nandun yung leak oh. Ang laki ng binakbak. So ayun na nga natanggal. Tinanggal na, ang dumi oh. Ang dumi ng ilalim oh, ng compressor. Nagtagas na. Kaya di na lumalamig. So lilinisin muna namin. So ayun na nga, nalinis na. Lalagyan namin ng extra hole para di kalawangan yung ilalim. So ayun na, linis na, di ba? Tsaka ang dami ng butas, may drainage na siya. So ito na yung papalit. Parehas lang. So ito yung papalitan. Ito yung may tama. Parehas lang na specs. Nan, mm, ayun yung tama niya oh, sa ilalim. Naniniwala naman ako dahil hindi lumalamig eh. So ayun na, na nga, nakakabit na. Hinihinangan na lang. Chine-check para walang leak. So ayan, ready na. At binayaran ko na nga. Ayan.